Pauwi na rin sana ako ng poblasyon, yung kapatid ko nagyaya siya papunta ng Purok 6. Dahil magmemeryenda nga daw muna kami ng burger. Lalakarin na nga lang nga namin papunta doon kasi alas 5 na rin naman to ng hapon kaya hindi na rin talaga mainit maglakad. Hindi din naman kasi talaga masyadong malayo yung lalakarin papunta ng Bagong Bayan. Pagdating nga namin dito sa may Purok 6, ang daming customer na mga bumibili dun sa bibilhan nila ng burger. Matagal din nga yung inantay namin kasi made to order din to kapag bibili ka rito. Nung naluto na nga yung burger namin, akala ko dito lang namin kakainin. Yun nga ang sabi ni Nalin. Doon daw namin kakainin sa may lakefront. Kaya naglakad na ulit kami papunta doon. Ang ganda nga tumambay dito sa may lakefront kapag hapon na. Ginagawa nga pasyalan to lalo na kapag ka may bata. Lalo na kapag ka magde-December na ang daming mesa dito na mga nakalagay kasi nga merong mga live band tuwing hapon. Buti na lang pagdating namin dito meron pang bakanting mesa. Kaya may naupuan kami para nga kumain.
Ako.
Dito na ako.
Sarap na.
Dito maghintay. Ha? Upo dyan, upo.
Mabenen. Don my.
Kunin mo yung cheese, oh. Sisa. Sisa.
Pagkaubos nga nung kinakain namin, maya-maya yung kapatid kong bunso, nag-joke siya na mag-Jollibee nga daw kami. Nasa harap lang din kasi namin yung Jollibee. Kaya napasubo rin si Nalin. Gusto rin pati ng mga bata na pumasok dun sa Jollibee. Pagkadating nga namin dito, si Javier naman, dumikit agad siya dito kay Jollibee at gusto magpa-picture. Kaya pinicturan ko na rin yung tatlo, nahihiya pa nga si Binbin. Si Rinalyn na nga yung nauna sa loob kasi siya na rin yung umorder. Puro Coke float at spaghetti nga yung napili nila. Sa akin naman, sundae at tuna pie. Ito na nga lang din yung hapunan nila pero ako hindi ko pa sure kasi uuwi pa ako ng poblasyon. Hindi naman kasi ako nagkanin.
Ilaling kanin.
Bakit? Ano bang ano sa'yo?
Oo. Sabi mama mo, Jollibee. Sabi mama mo na Jollibee ka. O, pati si Binbin ako.
<laughs> Bukas pa to.
Ibubuhos mo agad yan, te. Tapon!
Ito.
Hello.
Sabi mo, hello Lola. Ano yun? Sabi mo hello.
Hello, Lola.
Ano ba tawag mo doon?
Mama la.
Ah, Mama La, bali. Sabi mo. Hello, Mama La.
Hello, Mama La.
<laughs> Dali.
Hello, Mama La.
<laughs> Ano pa sabi mo?
Ano ko?
Ano?
Kain.
So yun nga, binati lang ni Javier yung mamala niya na nasa Amerika. Inabot na nga kami ng dilim bago kami natapos dito. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!